Magandang araw po sa inyo lahat. Ang karanasan kong ito'y babaunin ko na siguro hanggang sa huling hininga ng buhay ko. Hanggang ngayon kasi, tuwing umiinom ako ng kape sa madaling araw, parang bumabalik sa akin ang lahat ng alaala. Ang amoy ng bagong giling na kape, usok mula sa apoy ng kahoy, at ang malamig na simoy ng hangin na dumadampi sa balat. Tahimik ang paligid, tanging huni ng mga ibon at tilaok ng manok ang maririnig. Masakit balikan, pero gusto kong ibahagi sa inyo ang kwento ng buhay ko. Ako nga pala si Fausto, 65 anyos na ngayon, at ako'y naninirahan na sa ibang bansa. Dito na ako nagkapamilya at nagkaapo. Lumaki ako sa hirap, pero kahit papaano ay kontento na kami noon sa bukid. Simple lang ang buhay, gigising ka ng maaga, maghahanda ng almusal, tapos diretso na sa pagtatanim ng palay. Ang lupa ang bumubuhay sa amin at ang bawat butil ng pawis ay may kapalit na pagkain sa hapagkainan. Madalas pa ngang magsabi si tatay noon, "Anak, ang lupa hindi maramot, pero kailangan mo munang magbanat ng buto bago ito magbigay." Totoo naman iyon, pero minsan hindi rin ganoon kasimple ang lahat. Kadalasan, pagkatapos ng buong araw na pagtatrabaho, uupo na lang kami sa harap ng maliit na lamparang gas. Tahimik kaming nagkakape ni nanay, habang si tatay ay madalas nakahiga na, pagod na pagod. Doon ko naramdaman ang mga gabing kakaiba ang dala ng hangin. May lamig na parang dumudungaw sa likod ng bintana. May gabing tumatahol ng walang tigil ang mga aso. Sabi ni nanay, baka raw may dumaang hayop, baka raw baboy ramo lang. Pero iba ang kutob ko. Isang gabi, habang nag-aayos kami ng palay ni tatay sa harap ng kamalig, bigla siyang napatingala. Sumunod din ako ng tingin, pero wala akong nakita. Nang tanungin ko siya, mahina lang ang sagot niya. "Parang may dumaan na anino sa bubungan." Hindi ko iyon binigyan ng pansin noon. Bata pa ako at hindi ko pa masyadong iniintindi ang mga bagay na hindi ko nakikita. Pero habang tumatagal, dumadalas ang kakaibang pangyayari. Sa gabi kasi, may kaluskos sa mga tuyong dahon. Minsan, may naririnig akong mabigat na yapak sa bubungan. Akala ko daga lang ito, pero masyadong mabigat.
Parang tao ang gumagalaw sa ibabaw. Bawat pag-apak kasi nito ay nagbibend ang kawayan sa bubungan. Tuwing madaling araw naman, bago pa sumikat ang araw, laging may kakaibang tunog mula sa kabilang bahagi ng palayan. Hindi ito huni ng ibon o tunog ng palaka. Para siyang ungol, mahina pero malinaw. At tuwing naririnig ko iyon, kusa na lang akong napapahigpit ng hawak sa tasa ng kape ko. Hindi ako sanay sa takot, pero unti-unti kong napapansin na tila may nagmamasid sa amin gabi-gabi. Isang beses, habang natutulog kami, nagising ako dahil parang may kumakalmot sa dingding ng aming kubo. Nakakakilabot ang tunog ng kuko na dumadaplis sa kawayan. Huminto lang iyon nang biglang tumahol ang aso namin ng ubod ng lakas. Kinabukasan, kinausap ako ni tatay habang nagtatanim kami. "Anak," sabi niya,
"Huwag kang matatakot, pero kailangan mong malaman, may mga nilalang talaga dito sa bukid na hindi natin katulad."
Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin, pero mula noon naging mas mapanuri ako. Ang bawat liwanag ng buwan, ang bawat anino sa gilid ng palayan, lahat may dalang kaba. At habang lumalalim ang mga gabi, ramdam kong may naghihintay at may nag-aabang. Noong gabing iyon, bago kami makatulog, tinapik ako ni nanay at mahina niyang sinabi, "Anak, kung sakaling makarinig ka ng kung anuman, huwag kang lalabas, Fausto." Hindi ko siya agad naintindihan, pero sa ilalim ng manipis na kumot, habang pinipilit kong ipikit ang mga mata ko, narinig ko na naman ang kaluskos, hindi na sa bubungan, kundi sa mismong tabi ng aming bintana. Hindi madaling makatulog ng gabing iyon. Kahit anong pilit kong ipikit ang mga mata ko, ramdam ko pa rin ang bigat ng katahimikan sa paligid. Ang lampara ay mahina na ang sindi, parang kusang nauupos kasabay ng kabog ng dibdib ko. Tila lahat ng ingay ay mas lumalakas. Ang huni ng kuliglig, ang pagaspas ng dahon sa labas at ang bawat agik ng kawayang dinadaanan ng hangin. Nasa tabi ko si nanay, mahigpit ang yakap sa maliit kong kapatid na si Berto, habang si tatay naman nakadapa, hawak pa rin ang gulok na ginagamit niya sa bukid, para bang handa siyang tumalon at lumaban anumang oras, habang ako naman ay nakahiga lang, nanlalambot sa kaba at pinipilit kumbinsihin ang sarili na baka guni-guni ko lang ang lahat.
At maya-maya pa'y bigla kong narinig ang malalim na yabag sa labas. Mabigat, mabagal, parang nilalaro ang bawat hakbang nito. Unti-unting lumapit sa dingding ng aming kubo. Tumigil ito sa mismong tapat ng bintana kung saan ako nakahiga. Hindi ako makagalaw. Para akong pinako sa higaan ko. May mahinang kaluskos, tapos isang tunog na parang kuko na dandahang kumikiskis sa kawayan. Gumapang ang kilabot mula ulo hanggang talampakan ko. Gusto kong sumigaw, pero natuyuan ako ng laway. Kahit hininga ko, parang ayaw lumabas. Maya-maya'y narinig ko ang boses, hindi malinaw, pero ito'y nakakatakot na parang garalgal ng isang leon na nagugutom. Doon ko naramdaman ang panginginig ng buong katawan ko. Si nanay mahigpit na yumakap kay Berto at tinakpan ng kamay niya ang bibig nito para hindi makagawa ng ingay. Si tatay naman ay dahan-dahang tumayo, bit-bit ang gulok. Wala akong ibang nagawa kundi sundan siya ng tingin. Binuksan niya ang maliit na butas sa dingding at sinilip ang labas. Kita ko kung paanong namutla ang mukha niya. Hindi siya nagsalita, pero nang lingunin niya kami, alam kong may nakita siya. At doon nagsimulang tumahol ang aso naming si Kabang. Hindi ordinaryong tahol, kundi yung tila handa siyang makipagpatayan. Paulit-ulit, sunod-sunod, halos mabasag ang tenga ko sa lakas. Pero ilang saglit lang, bigla itong naputol. Tumahimik si Kabang. At ang katahimikan ay mas nakakatakot kaysa sa tahol. Narinig kong bumagsak ang aso, parang hinila, at mula roon, dumagundong ang tunog ng pakpak. Malalaki, mabibigat, dumadapo at muling pumapailanlang. Hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Napaiyak ako. Si tatay halos pasigaw na bumulong.
Huwag kang umiyak, Fausto.
Pero paano ka ba mananahimik kung ramdam mong mismong harap ng dingding ninyo ay may nilalang na nag-aabang? Lumapit ito ulit sa bintana. Sa liwanag ng buwan, kahit sa anino lang, nakita ko ang mahabang kuko kumakaskas sa kawayan. May dalawang matang nanlilisik na kulay baga, nakatitig diretso sa loob. Hindi ito tao, hindi rin hayop. Si nanay nanginginig habang paulit-ulit na nagdarasal. Ako naman, napapikit, pinilit takpan ang tenga ko. Pero kahit nakapikit ako, kita ko pa rin sa isip ko ang pulang matang iyon.
Lumipas ang ilang sandali ay biglang lumipad palayo ang nilalang na iyon. Nawala ang anino, nawala ang tunog ng malaking pakpak nito at sa tingin ko'y umalis na ito patungo sa kung saan man ito manggaling. Kinabukasan nang lumabas si tatay para hanapin si Kabang, nakita namin ang aso naming nakahandusay sa gilid ng kamalig. Punit-punit ang katawan, parang nilapa at halos maubos ang laman loob. Hindi ko napigilang maiyak dahil mahal namin si Kabang. Para na rin siyang kapatid ko at miyembro talaga ng aming pamilya. Si nanay ay humagulgol, si tatay ay tahimik lang, hawak ang kanyang gulok na parang wala ng silbi. Si Berto, maliit pa noon, wala pang naiintindihan, pero ramdam kong nakikita niya ang takot sa mga mata namin. Mula noon, hindi na naging pareho ang gabi sa bukid. Hindi na ako basta nakakatulog nang hindi natatakot. At doon ko napagtanto, ang takot kapag naranasan mo na, hindi mo na basta-basta malilimutan. Parang laging may matang nakasunod sa'yo kahit anong gagawin mo. Pagkalipas ng ilang araw matapos ang sinapit ni Kabang, tila bumalik na ulit sa normal ang lahat. Sa umaga, abala kami sa pagtatanim at pag-aani, parang walang nangyari. Pero pagsapit ng gabi, doon namin maramdaman ang pangamba. Sa bawat sindi ng lampara, sa bawat pagdapo ng hangin sa bubong, alam kong muling babalik ang takot. Lalo na si nanay, halos hindi na siya natutulog. Laging nagdarasal, hawak-hawak ang rosaryo. Minsan nakikita ko siyang pinagmasdan si Berto habang natutulog. Para bang natatakot siya na baka bukas pagdilat niya, wala na ito sa tabi niya. Ako naman, kahit pinilit kong maging matapang, tuwing lalapit ang dilim, nanginginig ang tuhod ko. Sa isip ko ay paulit-ulit na sumagi ang imahe ng mukha ng aswang. Kung si Kabang nga na aso at malakas ay walang nagawa upang labanan ng aswang, papaano pa kami? Kinagabihan sa araw na iyon ay tahimik ang lahat, mas tahimik kaysa karaniwan na para bang may hinihintay ang buong paligid. Wala man lang huni ng kuliglig, wala ring ihip ng hangin, tanging pintig ng puso ko lang ang aking naririnig. Biglang narinig namin ang pag-aspas ng pakpak, malalaki, mabibigat, parang galing mismo sa ibabaw ng bubong namin. Napatingin ako kay tatay, nakaupo siya, gising, hawak ang gulok. Nakita ko sa mga mata niya ang kaba pero wala siyang sinasabi. Maya-maya'y isang malakas na kalabog ang dumapo sa bubungan.
Sunod ang kiskis ng kuko sa kawayan pababa, papunta sa mismong dingding na malapit sa higaan ni Nanay at Berto. Narinig ko ang boses, hindi na bulong kundi parang garalgal na halakhak. Parang piniga ang puso ko sa takot ng gabing iyon. Si Nanay halos hindi makagalaw sa sobrang takot. Mahigpit ang yakap niya kay Berto. Ako naman halos mabingi sa lakas ng kalabog ng dibdib ko. At doon, unti-unting dumungaw ang isang mukha sa maliit na siwang ng bintana. Maputla, payat, mahaba ang buhok na gusot at ang mga mata pula at dilat na dilat, parang apoy na naglalagablab. Nakaawang ang bibig, kita ang matutulis na ngipin na para bang sabik lumapa. Diyos ko po! Mahina kong dasal, halos hindi na lumalabas ang boses ko. Biglang tumayo si tatay, hawak ang gulok at buong lakas niyang hinampas ang mukha nitong dumungaw malapit sa bintana.
Umalis ka!
Sigaw niya. Narinig ko ang hagikhik ng nilalang, tapos malakas na pagaspas ng pakpak. Umalis siya pero hindi pa rin ako nakahinga ng maluwag dahil ilang saglit lang dumapo naman ito sa likod ng kubo. Naririnig namin kumikiskis ang kuko nito sa kawayan, paikot-ikot, hinahanap ang paraan para makapasok. Nagkatinginan kami ni tatay. Ramdam ko ang panginginig ng kamay ko pero kailangan kong kumilos. Kumuha ako ng asin na nasa maliit na sako malapit sa kusina at ikinalat sa may pintuan. Sabi ni nanay, ayaw ng mga ganitong nilalang ang asin. Hindi ko alam kung totoo pero wala na akong ibang maisip na paraan. Naririnig kong bumigat ang bawat hakbang ng aswang sa bubungan. Maya-maya pa'y bigla itong dumapo sa mismong harap ng pintuan namin at halos mabunot ang bisagra sa lakas ng paghila niya sa pinto. Si nanay ay napasigaw, si Berto nagising at umiyak, at ako halos mawala ng malay sa takot. Pero si tatay buong lakas na sumugod sa pintuan. Itinutok ang gulok habang sumisigaw.
Diyos ang kakampi ko. Hindi mo kami masasaktan.
Isang malakas na dagundong ng pakpak ang sumunod, kasabay ng halakhak na tila gumuguhit sa pandinig, at pagkatapos ay biglang tumahimik. Naiwan kaming lahat na humihingal sa sobrang takot, pawis na pawis at halos wala ng lakas. Si nanay humahagulgul habang yakap si Berto. Ako naman ay nakaupo sa sahig, nanginginig pa rin. Si tatay lang ang nakatayo, hawak pa rin ang gulok, pero ramdam ko ang bigat sa dibdib niya.
Alam naming babalik pa siya dahil sa mga matang iyon, sa ngipin at kuko. Hindi iyon basta-basta aalis. Gusto niya kaming biktimahin. Pagkatapos ng gabing iyon ay mas lalong hindi na kami makatulog. Ang bawat tunog ng hangin, bawat pagaspas ng dahon ay para bang banta. Laging hawak ni tatay ang gulok niya. Laging may asin at bawang sa gilid ng pinto at bintana. Pero kahit gaano kami kahanda, alam naming babalik pa rin siya. At hanggang sa dumating nga ang pangyayaring kinakatakutan ko. Isang gabi, bago pa sumapit ang hating gabi, ramdam ko na agad ang kakaiba. Ang mga aso sa malayo, nagsisitahulan, ang mga ibon ay nabulabog sa dinadapuan nilang sanga ng puno. May hangin na malamig, kakaiba na parang dumadaan mismo sa batok mo. Tahimik kaming lahat. Si nanay hawak ang rosaryo, nakayakap kay Berto. Ako naman ay nasa tabi nila, nanginginig, hawak ang isang piraso ng buntot pagi na minsan pa raw ginamit ng lolo ko laban sa masasamang nilalang. Si tatay naman, nakaupo sa may pinto, hindi umaalis ang tingin, parang sundalong naghihintay ng labanan. At dumating na nga, malakas ang pagaspas ng pakpak, mas malakas kaysa dati. Dumapo ito sa bubungan, gumapang, at naramdaman naming halos mabunot ang mga kawayan sa bigat. Tapos bumaba ito sa harap ng pinto at doon narinig namin ang tinig. Hindi na bulong, hindi na halakhak, kundi sigaw na parang mula sa kailaliman ng lupa.
Ibigay ninyo sa akin ang bata.
Si nanay napahagulgul. Yumakap siya kay Berto na umiiyak na. Hindi alam ang nangyayari. Ako man, gusto kong sumigaw, gusto kong humingi ng tulong, pero alam kong walang darating. Malayo kasi ang mga kapitbahay sa bukid. Wala kaming ibang masasandalan kundi ang lakas ng loob ng sarili naming pamilya. Dumadagundong ang pintuan ng pilitin ng nilalang na tuklapin ito. Bawat hampas, unti-unting nabibitak ang kahoy. Parang ilang piraso na lang ay tuluyan ng mabubutas at makakapasok siya. Si tatay ay tumayo, hinarap ang pinto at buong lakas na sumigaw. "Hindi mo makukuha ang anak ko!" Matapang na sigaw ni tatay. Bumagsak ang pintuan at doon ko siya nakita na malinaw, ang aswang. Payat, baluktot ang katawan, mahahaba ang kuko, at ang mga matay pula na parang nagliliyab. Ang bibig niya ay puno ng matutulis na ngipin at mula roon ay tumutulo ang laway na parang uhaw na uhaw sa laman.
Si tatay walang inaatrasan. Sumugod siya, hawak ang gulok at buong lakas na inundayan ang nilalang. Tumama ito pero hindi man lang tumatagos. Tumawa ang aswang, halakhak na nakakayanig, at itinapon si tatay na parang wala lang bigat. Bumagsak siya sa dingding at napahandusay. "Tay!" Sigaw ko pero hindi siya gumalaw. Lumapit na ang aswang, dahan-dahan, diretso kay nanay at Berto. Si nanay umiiyak, nanginginig, pero hindi bumibitaw sa kapatid ko. Ihinarang niya ang kanyang katawan sa kapatid ko upang hindi ito maabot ng aswang. Ako naman, nanginginig ang kamay habang hawak ang buntot pagi. Alam kong ito na lang ang natitira naming sandata. Kahit takot na takot ako, tumayo ako at hinarap siya. Halos hindi ko maramdaman ang sarili kong paa. Pero lumapit ako at buong lakas kong hinampas ang nilalang gamit ang buntot pagi. Dumadagundong ang tunog nito para bang sinunog ang balat niya nang tamaan sa buntot pagi at umatras siya ng ilang hakbang. Lumiyab ang galit sa mga mata niya at sa isang iglap, hinabol niya ako. Sa puntong iyon, naramdaman kong katapusan ko na. Pero bago pa niya ako maabot, si nanay ang sumugod. Yakap-yakap si Berto at buong lakas niyang itinulak ako palayo. Ang huli kong nakita, niyakap niya ng mahigpit si Berto, sabay sigaw, "Huwag mong kukunin ang anak ko!" At doon dumapo ang mga kuko ng nilalang sa kanya. Nakita ko kung papaano napunit ang katawan ni nanay. Ang sigaw niya ay umaalingawngaw sa buong bukid. Si Berto ay umiiyak, hawak ang damit ng nanay, habang ako na may nakahandusay, walang magawa, nanlalamig at umiiyak na parang bata. Pero bago tuluyang makuha ng nilalang si Berto, si tatay kahit sugatan, kahit halos hindi makatayo, sumugod muli, hawak ang gulok. Buong lakas niyang isinaksak ito sa dibdib ng nilalang kasabay ng buntot pagi na hawak ko. Isang malakas na hiyaw, tapos biglang nagliyab ang katawan ng aswang. Nagpagaspas siya ng pakpak at mabilis na lumipad palayo. Naglaho sa madilim na ulap. Tahimik ang lahat pagkatapos noon, pero ang katahimikang iyon mas mabigat pa kaysa sa anumang ingay. Si nanay wala na. Nakahandusay siya sa sahig. Duguan, hawak siya ni tatay. Umiiyak, humahagulgul sa sakit. Ako naman, hindi ko na rin napigilan. Umiyak ako. Niyakap si Berto na tuloy-tuloy ang pag-iyak. Walang tigil sa pagtawag ng nanay. At magpasa hanggang ngayon, may mga gabing tuwing ako'y natutulog ay ginigising ako ng bangungot ng nakaraan, ang gabing nawala ang aming nanay dahil sa aswang.
Hindi ko alam kung bakit kami ang pinili. Hindi ko alam kung bakit kailangang may mamatay. Pero isang bagay ang natutunan ko, ang mga kwento tungkol sa aswang ay totoo. At higit pa roon, ang sakit ng pagkawala, iyon ang pinakamasakit na halimaw na kailanman ay hahabol sa iyo kahit saan ka magpunta. Kahit ngayon at sa bawat paghinga ko, dala-dala ko ang alaala ng nanay kong nag-alay ng buhay para protektahan kami. At iyon ang kwento ko, ang kwento naming hindi ko kailanman malilimutan.